Ayan mga kabukid. Oh. Ano kaya ang nangyayari? Wala, mahina na yung ating... Oh. Ba't hindi ka na makatayo, ha? Naku, wala. Hmm? Mahina ang ating... Hindi na yata makatunto ng ano ah. Hindi na makatunto ng kanyang pagdede. Ako. Wala. Parang hindi yata mabubuhay talaga. Hindi mabubuhay ang ating alaga. Wala na. Nawala ng gatas yung ano. Yan mga kabukid, mukhang napakahina talaga ng kambing pagka ano, pagka tag-ulan. Yan. Mahina sila. Yan, kung napapansin nyo mga kabukid, itong ating alagang kambing. Yan, si Singko. Si Singko kung pinangalanan natin na Singko nga dahil asingko siya pinanganak yun. Ito mga kabukid yung bali hindi ko lang na-upload pa. Ito yung yung panglima nating sweldo kay Lolo. Binili natin ng kambing kasi nga medyo maliit pa lang naman yung ating sweldo kay Lolo. At yun, binili natin ng kambing tapos may natirang konti. At inanak siya. Inanak naman itong si Singko noong June, June, June five. Kaya natin pinangalanan niya na Singko kasi itong ating, itong nanay niya ay binili natin na ng panglimang sweldo natin, binili ko yan. Tapos ito naman ay inanak June, June five din. Kaya naging singko, pinangalanan ko ng singko. Yun. Bali, nakakalungkot lang kasi nga ganito yung nangyari sa kanya. At hindi lang ito mga kabukid yung unang pangyayari. Yung sa kapatid ko, ilan na rin. Yung nanganak, yung alaga niya ng anak ng tatlo ay ganito na rin ang nangyari. Hindi ko alam kung anong naging diferensya nito, ay malakas naman ito nung mga nakaraan. Bali, ilang araw lang ako hindi nakaakyat. At ganito na yung ay nabutan ko. Para na siyang nanghihina. Pero hindi naman siya nagtatae mga kabukid. Hindi siya nagtatae. Sayang tong si Singko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Pero parang hindi siya nakaka-dede. Kaya siguro siya na ganito, nanghihina. Yun. Bali, kaya hindi ako nag-upload ng about dito sa yun, yung pinambili ko dito ng ng kambing na to. Gusto, gusto ko sanang surprise kayo. Yan. Para pag dumami na sana yan, doon ko sasabihin na yan yung sinweldo natin ay sa ating lolo. Eh, hindi nga, mukhang hindi magtatagal na itong si Cinco. Mukhang hindi na magtatagal sa tansya ko, mga kabukid. Sayang, pero bawi na lang. Sana naman ay hindi maapektuhan o kung ano man sakit ng kambing na to ay hindi maapektuhan itong ating inahin. Ayan, dahil siguro nga talaga yung sunod na sunod na pag-ulan, siguro yun lang isa kong nakikitang dahilan mga kabukid eh. Yung halos tatlong linggong tuloy-tuloy ang ulan, yun siguro naging dahilan, napakahina talaga nila sa lamig. Ayan. Ayan, hanggang sa susunod nating kwentuhan mga kabukid. At sana ay makabawi tayo ng sa susunod nitong anakan, sana ay makabawi tayo. Yun lang mga kabukid at hanggang sa susunod nating kwentuhan. Yan. Bye-bye.